Hi guys! Welcome to my YouTube channel.
Magandang buhay.
Ayan, aking friend. Magkape tayo, guys.
Dito kami ngayon sa
Shout out. Follow nyo din siya, guys. Subscribe nyo din po. Lilia Hingpis. Lilia Hingpis ba yung ano mo? Meron siyang ano guys, unti pa lang din ang nag-subscribe sa kanya. Yan, andito ako guys, sugod bahay. Kakape. Ayan yung aso niya. Kape na tayo. Tinapay.
Toasted bread.
Toasted bread. Kape ka na oh. Yan guys oh. Hinandaan niya ako. Tapos, pangalan nito, Moron guys. Sir Josue Villa Garcia. Ayan, sir oh.
Specialty ng Tacloban, mga Waraynon.
Oh, Di ba ito yung hinahanap mo, sir?
Moron. Ayan, Sir, ang moron.
Moron.
Gusto mo niyan, sir? Padalan ka namin yan, sir.
Nasa ano na siya ngayon eh. Sa Antipolo.
Shout out kay Sir Joshua.
Shout out, Ames Vlog. Sisi Koy. Kape tayo.
Sisi shout Out. Ito kami, bonding kami, almusal.
Kape, puro kape.
Black coffee.
Ayan aso, oh, nilagay yan sa lamisa kasi Makulit.
Ayan aso. Makulit. Gusto niya din makisali. Ayan o. Gusto niya din kumain.
Sali din siya. Kain siya, day. Lakas ko nga eh.
Kasi kung ano yung kinakain namin, gusto din niya. Kaya ganon.
Kape tayo guys, almusal. Moron. Ayan, moron.
Chocolate.
Yung nabili ko moron nakaraan, latang-lata. Moron ba to? Nag-live din ako. Ayan to isa, ano yan sis? Kumuron daw to eh. Pero ibang moron. Ano siya, hindi ganito na dry.
Muron-murunan. Specialty yan ng mga Waray, muron, Tacloban.
Marami dyan, no? Bukayo.
Special delicacy ng mga Waraynon.
Ayan guys.
Shout out sa mga Waraynon, mga Bisaya.
Shout out. Sisi Mercy Kitchenette, sis. Ayan sis, oh. Ayan. Tinapay. Asa na? Moron. Toasted bread. Hirap kasi yung lagayan ko ng cellphone, guys. Wala pa pambili.
Kailangan
Soon. Ayan muna.
Pag maka-earnings muna para makabili.
<laughs> Kain na guys.
Or sino yung may mga magagandang kalooban dyan, baka may <laughs> mag-sponsor, charot lang. <laughs>
Umpisa pa lang eh.
Ano na, mga ano,
Practice. Ay, kain daw siya. Tingnan nyo guys, oh, ang aso ni Lilia Hingpis. Kung anong makain ng tao, gano'n na din yung kain niya. San, umaano din niya ng yelo. Ice cube. Pag nainitan.
Spoiled yung ano namin, alaga.
Kain din siya, oh. Ubos. Hi, Mochi!
Tingnan mo yung tenga niya, oh, pink.
Ba't na pink yan?
Malinis yun, hindi naman nakakalabas yun.
Malinis naman kasi siya.
<laughs> Pink na pink yung tenga. Ay, siya yung bida, yung aming alaga. Si Mochi.
Mochi!
Hello, Mochi. Hi ka.
Kain din siya, guys. Kain din siya.
Hi ka sa madlang people.
Mas sarapan siya kasi may cheese whiz. Toasted bread. Kain din siya, oh.
Siya yung highlights. <laughs>
Wala ka panty, Mochi. <laughs> Wala ka panty.
Shout out! Shout out ka, Chi! Shout out ka sa mga fans! Hello!
Hello, guys.
Sabi mo, subscribe kayo sa channels ni Adelfa Mini Vlog.
Please subscribe, guys. My channel. First time pa to, guys. Oh, ano pa lang to. Hindi pala to live. Yung video. Practice lang. Ano? Hindi.
Makain daw. <laughs> Makain ka daw, ayaw mo siya bigyan.
Kain din siya daw dito, guys. Yung anong pangalan nito, Muron.
Muron.
Tingnan nyo, guys. So, kain din siya. Kamay ko, ah.
<laughs> Walang pili kasi yan. Lahat yan na kinakain namin, kakainin niya. Yung yellow nga eh, yung ice tube. Alam niya yung kung anong bit-bit mo. Hingi din siya. Hingi, bigyan mo siya. Mananahimik naman pag nabigyan.
Di pa kita nadalaw sa reels mo. Saan ka-upload?
Mamaya na lang.
Nag-upload ka?
Kanina, ngayon wala pang bago.
Hi sa mga friend ko sa YT, pinapasukan ko. Salamat po sa mga nagbigay, especially kay Ems Vlog, Sir Josue, Belia Garcia, and kay Sisi Mercy Kitchenette.
Kay Ems.
Salamat sa inyo guys na tinutulungan. Ay, sorry, nahulog. Tinutulungan niyo po ako na
Madagdagan.
madagdagan aking
Kaalaman.
Subscribers. <laughs> Subscriber. Bising isa, guys, oh. Ewan ko kung anong lutuin niya.
Nag-prepare na kasi ako ng pang-ulam kasi yung aking mga estudyante, ayan o, magluluto ako ng ano,
Kare-kare.
Kaldereta.
Kaldereta. Kaldereta pala ulamin niyo, guys. Pichi, parang tulingin. Chi! Hi ka sa aking vlog. Panoorin mo to, Pichi, ah. Parang ano siya, oh. Gusto kasi siyang bumaba.
Gusto nga niya. Ay, gusto niya harutan.
Ito ko nakatingin, ito nakatingin. Minom ka na.
Doon, di ba? Dito sa may town.
Uminom ka na.
Inom kape tayo, guys.
Ay, sarap may ano. Mani. Mani, guys, oh, yung
Moron. May mani naman talaga yan.
Yung iba walang mani.
Mga fake yun.
Ayun. Meron na palang fake ganun. Hmm?
Hindi yung mga waray pag gumagawa ng ganun. May mani talaga yan.
Kaya Siguro yung binili ko walang ano.
Hindi ano yun, Day.
Pisat siya na parang lata.
Dapat ganyan, no?
Ito nga, yung ano.
Maganda, no?
Kikita mo talaga yung shape na ito yung sinasabi ni Josue. Garcia.
Yung nasa gitna na chocolate.
Na-miss daw niya. Sabi ko, pumunta ka dito sa ano, Santa Ana. May moron.
Sa Dagonoy nga, 30 na doon doon tayo.
Isa. Ah, yun lang, guys. Share ko lang sa inyo yung sugod bahay ko nagkakape sa aking friends. Para kapatid ko na rin to, guys. <clears throat> Shout out Lilia Hingpis. Hi sis, Sisi Labs. Subscribe nyo din, guys. Maraming salamat. Bye.
Bye. Thank you for
Thank you for watching my mini vlog. Bye, guys.